Siyempre, hindi mawawala yung ating mamoy, yung baboy. Ayan. So, kailangan may, may pampalasa. Baboy. Ayan. Pampalasa. Maraming ingredients. Alam niyo na kung anong lulutuin natin. Nahulaan nyo na. Ayan, lalagay na natin yung ating alamang. Ayan, ang alamang. Yung alamang, halo-halo na natin. Mukhang nahulaan nyo na kung anong lulutuin natin. Hahaluin mo muna natin maigi para kumapit yung ano niya, lasa. Ating ampalaya. Ampalaya. Ampalayain ka. Tapos lagay na natin. Gawin pa natin ulit. Lagay na natin yung ating sitaw. Ayun o. Lalagay na natin yung ating okra. Ayun.
Tapos sunod na natin yung kalabasa. Ayan. Yan. Lalagyan natin ng tubig para lumambot yung ating gulay. Yan. Ayan, okay na. Pag lumambot, ilalagay na natin yung talong. Kailangan ano muna natin yung gulay para lumambot. Saka natin ilalagay yung talong. Ayan mga ba, nilagay ko na yung ano, yung talong. Yun. Yan, ito ng ating pinakbet. Yan na. Kompleto na lahat. Yan. Hintayin na lang natin kumulo. Luto na yan. Bye-bye.